Hindi namin mapigilan ang bleeding. Kung pwede lang sana. Pero hindi na namin siya maililigtas.
Mako, check up ka sa doktor.
Opo.
Asa na masakit?
Alam mo, miss na miss kita.
Ito.
Na-miss mo ba ako?
Na stomach.
Talaga, parang tumangkad ka.
Talaga po?
Mm-mm. Natutuwa ako dahil ang laki-laki mo.
Oh! Uh-huh.
Hindi ko na.
Oh.
Baby, pwede ba doon ka muna sa labas para makapagpahinga si Mami?
Oh, oh, there are. Oh, oh, there. Okay. Okay, it's fine.
Munchkin, labas muna tayo. Laro tayo, ha?
Bye.
Sorry, ang tigas-tigas ng ulo ko. Hindi ako agad umuwi na pinauwi mo na ako.
Punta na tayo kay doktor.
Opo.
No, okay lang yun. Ang sabi ng
Mamaya kakain ka spaghetti, ha?
mga doktor, gagaling ka daw.
Anak, ha? Ako.
Oh.
Mamaya kakain ka spaghetti, ha?
Sinungaling ka.
Tandaan mo, bantayan mo mga vital signs.
Bigat, oh. Bigat.
I-check mo siya maya't maya, okay?
Bigat na bang iyo.
Tapos, i-check din natin ang level ng
Ala, bigat. Tayo! Sa lolo. Lolo, lola. Lola.
Nandun, sa kanila.
Lolo.
Andun din, sa bahay nila.
Lolo Arden.
Si Lola Narding?
Opo.
Nandun, malayo eh, heaven.
Oo.
Ha?
Nasa heaven.
Saan?
Heaven, kasama ni Jesus.
Saan? Ha? Saan?
Sa heaven nga.
Doon sa
Malayo yun, nak. Malayong malayo.
doon sa box si Lolo Arden?
Oo. Nasa box, oo.
Ha?
Mm-mm.
Ay, bigat! Ah!
Ang importante, I want you to have fun.
Ay, bigat!
Pero walang mapayapa sa contest na to.
Magpapagawa ako sa daddy ko. Sigurado ako mananalo. Magaling kaya ang tatay ko.
Pepito Manaloto, ang tunay na kwento ngayong linggo pagkatapos ng twenty-four Oras Weekend.
Ang bagong katauhan ni Andrea.
Okay, from now on, Lorena ang pangalan mo.
May naalala ko ba sa totoong pagkatao?
Wala pa eh.
Ang pagbabago sa ugali ni
Pupunta daw si nanay dito.
Saan?
Dito.
Si baby at kukundisyon, hindi mo siya pangalagaan.
Pati si nanay. Janggi si nanay.
Susundan ng isang nakagugulantang na
Ha?
Janggi si nanay?
pagbabalik.
Nagjo-jogging si nanay? Hindi ah.
Yesterday's Bride.
Oo, kasama mo mag-jogging si nanay.
Tapos ng Eat Bulaga sa G M A Afternoon Prime.
Lalo si nanay, si lalo si nanay ko.
Ako? <laughs>
Lalo si nanay.
Mm-mm. Magpe-play kayo ni nanay?
Opo. Wala Tito Baja aso dyan na ha? Ako ha?
Mm-mm. Oh, huwag ka lalapit dun sa aso ni Elijah, ha? Kakagatin ka nun.
Gano'n.
Mm-mm.
Oh. Ayan.
Ano kaya ang ginagawa
Ano ba yan?
Ha?
Ano yan?
Madami ano ang
Iwan.
<laughs> Ewan?
To ganda, ganda.
sisa?
Ganda yan.
Basilio ang totoong pangalan. Si Basilio ang hinahanap niya, Junior yan.
Angry Birds.
Mommy, thank you.
Yeah, you're welcome.
I'm so happy.
<laughs> You're so happy.
Ah, Celebrity Bluff yan.
Yes.
Ngayong November seventeen na sa
This one, Spider-Man.
Oh, sige, Spider-Man na lang.
G M A.
Ganun si Kuya.
The rising temperature can cause itch and
Ako si Kuya.
Ah, oh, syempre, ikaw si Kuya Mako.
dandruff. Clear Ice Cool Menthol
Kuya Mako.
Yes.
cools your scalp deeply, giving you icy cool freshness.
Hirap ka huminga na?
Stay cool, no dandruff.
Opo.
Clear Ice Cool Menthol.
Hinga ako.
Handa na kayo? Ako? Oo. Sa mas pinaanghang na Lucky Me Spicy Hot Beef Mami.
Ako? Oo. Nako, lucky me.
Lalong pinaanghang,
Mm-mm.
Lucky me, ha, Mommy?
lalong pinasarap ng siling labuyo. Lucky Me Spicy Hot Beef Mami.
Sige na, bye-bye na.
Mas pinasarap ng labuyo.
Bye-bye.
Ang number one na spiciness ng Mami.
Ayun pala.
Loyal ka ba sa toothpaste mo? Sa Pride Toothpaste Test, malalaman.
Oh, ayun pala.
Excuse me.